Hello! Ayan, mga excited na sila. Oh, nakapag-swimming na sila. Ang tagal na nilang inaantay habang binubuo namin. Ate Iya, mangudngod ka. Huwag kang umakyat.
Tatalon ako.
Oh, sisid, daling, sisid. One more time. Wee! Galing. Yee! Oh, Ate Eya.
Nay, tignan mo to. Nay, tignan mo to.
Woo! Galing. Oh, mermaid, mermaid.
Nay, ganito ako.
Oh, sige. Oh, parang mermaid daw siya. Go. One more time. Wow! Galing.
Ito daw yung panghuli ng mermaid.
Huwag naman. Yay! Happy na? Happy? Bye!
Bye-bye! Si Mama. Hey! Let's move on!
Galing. Yan, enjoy na enjoy sila sa kanilang pagsiswimming.
May hanapin mo ako. Aray! Here. Sa'yo. Malamig. Tatalon na siya, oh. Tatalon na siya. Ang kalbot niya. Ito, oh.
Sarap.
Si Mama. Ma! Si Skyler. Aray! Para hindi siya ma...
Ayaw!
Ba't ayaw niyo to?
Ang sakit ng mata!
Sa katawan lang mo, huwag sa mukha nila.
Si Mama! Sakit!
Nagbibihis pa.
Di naman eh. May regla.
<laughs>
Aray!